Ilalim. Medyo mabaho pa. Itim. Ayan, sarado. Maganda dito, nakakasipsip to ng tubig ulan. Hindi puro simento. Ayan. Maganda talaga pag meron mga greenery. Mga basura pa. Ang daming basura. Ito yung ginagawa. So, welcome back po ulit sa aming channel. Ayan, nasa ano naman tayo ngayon? Sa President Quirino Avenue Extension. Dito naman tayo mag-update. Nakasarado ngayon ng papuntang Recto sa Maynila. Ayan. Update natin to. Ayan, naglalagay pala ng poste ng ilaw sa kahabaan nitong Quirino Avenue Extension. Tingnan natin yung project ni Yorme Isko Moreno dito sa may gilid ng Plaza Dilao. Kaya wala na yung mga dito, mga homeless. Ang dami dati. Yun, mga street dwellers. Pero meron pa rin ngayon, yung mga concrete barriers pa rin. Pati sa Center Island, nawala na yung mga homeless. Ang dami dati dyan. Ayan. Hindi na natuloy na off-ramp ng Skyway. Hindi na siya natapos. Ayan. Ayan, Plaza Dilao. Ito, pangalan. Installation of street lights along Quirino Extension from U N Avenue to Plaza Dilao. Halos twenty million pesos. Ayun, ang Plaza Dilao.
Hmm. Walang ano dito, oh. Walang street lights, traffic lights. Punta to na ano, ano, Padre Faura, Paco. Ayun, bagong pintura na yung, ano, yung gilid ng Plaza Dilao off-ramp. Daming sasakyan. Yan. Pininturahan nila ng puti. Ito, inaayos ni Yorme. Ah, para pagandahin uli ang Maynila. Pagandahin pa ang Maynila. Nag-iba na yung ano dito, yung parang outpost dati. Nakaharang sa bangketa. Saka ano, matalahib na. Yan. Maganda na ngayon. Ayan. Puno ng mural. Pininturahan eh. Maliwalas na. Ayan. Hindi dati madaanan to. Ayan. Mga ano na rin, mga halaman. May ginagawa pa mga poste doon para sa Quirino Interchange. Kaya rin nagkaka-traffic. Ayan. Nakalagay, Skyway Stage three, S M C Infrastructure. Ah, ah, daanan natin to. Ay, hindi pa pala natanggal yung ano dito. Meron pang hindi natanggal. Pero pininturahan na. Ayan. Pader to ng ano, ng Meralco. Ayan. Sidewalk lang talaga to dati. Kasama to sa revitalization ng Maynila. Ayan. Pininturahan din ng kulay red. Ayan na. Mga halaman pa sa gilid, mga damo. Maganda dito, nakakasipsip to ng tubig ulan. Hindi puro simento. Ayan.
Maganda talaga pag meron mga greenery tinatawag o landscape, mga halaman. Ayan. Yun, may ginagawa pa doon. Maynilad naman doon, oh. Ah, lalong pinagaganda ni Yorme ang Maynila. Ayan. Ayan ang off-ramp ng Plaza Dilao. Ayan. Wala namang graffiti. Ayun, Maynilad. Ayan, ginagawa. Puntahan natin ang Estero de Paco. Tingnan natin. Merong nagde-dredge para sa Oplan Kontra Baha. Ay, ayan, yung gilid. Binakbak nila, oh. Ayan. Condo yata ito. Oo, oh, condominium nga ito. Kaya, sobrang traffic. Grabe, oh, wasak-wasak. Hmm. Mga basura pa. Ang daming basura. Ito yung ginagawa. Ayan. Ayan. Mga box builders na. Pabilog naman dito. Dito. Hmm. Andun yung pabahay ni F V R. Yun. Ganito na pala dito.
Laki na ng progress. Yun, meron na pala dun, ha. Nabuo na rin sa wakas. Ayan, Quirino Interchange. Ay, yung mga proyekto naman na tuloy-tuloy kay President Bongbong Marcos. Ayan. South Super Highway. Dito dinugtong. Nabuo na rin sa wakas. Ngayon lang ako nakapag-update. Ah, ganun pa rin yung Center Island. Pero nawala na yung mga nakatambay. Update natin ang Oplan kontra baha. Kaya nagkakabaha sa dami ng mga burak, mga basura. Ayun. Ayun, dami nakuha ko doon. Itim ng kulay. Wala pang mga bahay sa gilid. Ayun. Di pa na de-develop yung gilid.
Ito yung kabilang side ng Quirino Bridge. Hindi natin. Yan. Itim ng kulay. Dito binabaha raw mga kabayan. Tapos pumapasok yung mga burak. Pero yung nalinis na, ano na lang, tubig na lang. Kaya kailangan talaga linisin yung mga estero. Ayan. Ito, pinuntahan to ni, ano, eh, ni Yorme Isko Moreno. Ayan. Ayun. Ayan, may ano pa, nabubuhay na ibon na kahit ang dumi ng estero. Ayan. Hindi pa nade-develop to. Wala pang ano dito. Wala pa talagang linear park. Wala, walang nag-bridge. Ito yung mga nakuhang burak. Grabe, no? Ito nga yung mga nakuha. Halo-halo na, may mga burak, basura, mga semento, mga debris. Kaya pala nagbabaha. Ay, wasak-wasak na yung gilid. Yan. Ilalim. Medyo mabaho pa. Itim. Ayan, sarado. Sarado dito. Ang daming mga bahay dati, no? Ayan.
Yan ang update natin at maraming salamat po ulit sa panonood.
Ayan.